Malaki. Madilim pa. 6.30. May safe. Isihan lang natin. Ang igi to. Ang yan. Paul Hook Ano ka? Oh, sumisirit pa Naingatan ko baka umikot eh Ayaw humarap sa akin Gilid lang talaga siya Oh Luwag pala eh Tangi lagi hmm. Yes Good size White Tiger itu malih Fourteen. Wait, tiger po ang dumali. Ken po. Good size. Long time no see. Mr. King. dah, Ayun po. Good size oh. <laughs> Good size.